UsapangKalusugan sa Health Check Plus. Alamin ang mga payong medikal galing sa mga totoong eksperto. Ang kaalaman ay kapangyarihan. UsapangKalusugan sa Health Check Plus.
Magandang araw Luzon, Visayas at Mindanao. Belated Happy May Day o Labor Day sa ating mga kapwa manggagawa. Mahalaga ang ginagampanang papel ng mga nagtatrabaho sa iba't ibang larangan ng ating lipunan. Kaya't minarapat namin dito sa Health Check Plus na bigyang pansin ang mga isyong pangkalusugan na partikular sa hanay ng ating mga manggagawa ngayong buwan ng Mayo. Opo mga ka-health checkers, inihahandog natin ngayong buwan ang atensyon at focus para sa ating mga manggagawa at mga empleyado sa iba't ibang industriya bilang recognition sa kanilang kontribusyon sa pamilya, sa komunidad at sa ating lipunan. Ang mga sakit tulad ng asthma, skin irritation, eye conditions, back pain, hand and foot ailments, headache, work-related stress at sari-saring impeksyon ay ilan lamang sa mga sakit na pwedeng epekto at related sa ating mga tungkulin sa mga pinapasukang opisina at trabaho. Ngayong linggo, dahil sa kasalukuyang panahon, dumarami ang tinatamaan ng matinding epekto ng init ng panahon at ng direktang tama ng araw. Pag-uusapan natin sa panayam ngayon ang epekto ng matinding init sa workforce natin. Mapalad tayo dahil kasama natin ngayon ang isang Medical Officer three na nagmula sa Zambales. Isa siyang Occupational Health Physician, Diplomate ng Internal Medicine. Let us all welcome our guest expert, Doctor Pia Maven Edejer. Magandang araw po, Doc Pei. Isang mainit na pagbati mula sa ating mga health checkers. Welcome po sa Health Check Plus, ang programang pinagkakatiwalaan ng mga eksperto.
Magandang araw po, Teacher Ellie. And nagliliyab na araw po sa ating lahat <laughs> ngayong summer. So maraming salamat po sa pag-imbita niyo sa akin today.
Tama ka dyan, Doc Pei, no? Sobrang init talaga. So umpisahan na po natin ang ating panayam. So ang kasalukuyan, kasalukuyan pong init ng panahon ay mayroong significant health impact sa ating workforce, lalo na po kung ang uri ng trabaho ay mayroong direct exposure sa init ng araw, tulad po ng ating mga traffic police, enforcers, mga lineman, construction at delivery workers, drivers at iba pa. Ano po, Doc Pei, ang inyong mapapayo bilang paghahanda nila sa araw-araw nilang obligasyon sa trabaho sa gitna na rin ng ganitong kainit na klima?
Okay po. So para sa mga manggagawa na expose sa mainit na klima, lalo-lalo na yung mga traffic policeman, lineman, construction workers, tsaka yung mga iba pa pang pong mga may mahahalaga at tamang pag, ah, mahalagang role sa ating lipunan po. Ang tamang paghahanda in the morning sa kanilang kasa-, kalusugan po ay first of all, magdala ng sapat na tubig, malaking tumbler na meron pong yelo. Siguraduhin lang natin siya na lagi po natin siyang bitbit. Mas okay po sana yung insulated at hindi po yung nasa water bottle lang para hindi agarang uminit yung tubig. Next po is magsuot ng tamang damit, pumili ng damit na makakatulong na magpapalamig po sa ating katawan. So hindi sana dark colored, mas okay po yung mga, unless na lang po na nasa aircon tayong lugar, mas okay po light colored na damit at maluluwag po sana. Kung talagang na-expose po tayo sa sun, mas okay po na may dala ding sunglasses. I think mas papayagan po at this moment ng ating company at ng mga kinauukulan na magdala ng sunglasses at sunscreen. Hindi po sunblock yung tawag kasi hindi one hundred percent yung block ng sunscreen. So yung sunscreen lotion, at this time, mas okay po na meron tayong gano'n na sinusuot araw-araw. So sa gitna ng araw, mas okay din po na maghahanap tayo bago magsimula ang araw ng shaded area, lalo-lalo na po sa mga police at mga traffic enforcer. Sana po meron places na shaded area para pag panahon ng pagpapahinga at pagpapalamig, madali po tayo makakapunta sa shaded area at makakapagpahinga. Ah, yun po sa ngayon ang paghahanda, pero sana po meron tayong malapit na doktor everywhere. Alam po natin kung kanino tayo makakatakbo kung sakaling meron tayong nararamdaman.
Doc P, relate na relate po ko dyan, no? Kasi nakikita ko talaga yung ating mga traffic enforcers, mga delivery riders na, na talagang nasa initan, no? So, napaka-practical po ng ating tips. So, thank you very much for those tips, uh, Doc P, no, na pwede natin i-apply.
Thank you.
Yes. So, Doc P, pag-usapan naman po natin yung, um, paano naman po yung paraan para hindi sila gaanong mababad sa kasalukuyang init ng araw. Meron po ba kayong mga naiisip na ways para uh, malimit yung kanilang sun exposure?
Okay. So, para po malimit yung kanilang sun exposure, I think very important po yung scheduling. Kung maaari po mapag-usapan sa pagtrabaho natin yung tamang oras na para maiwasan ng mga manggagawa yung araw. Ah, very important din po magtakip, magsuot ng sombrero at yun nga po yung sinabi ko kanina ng shades na angkop na panlaban sa araw natin para maprotektahan yung balat, balat natin. Kung lalong-lalong-lalo na, na kung walang-wala tayong choice, kundi ma-, bal-, mababad po sa araw. So, Ah, important din po, magpahinga din po sa lilim. Yun nga po, makahanap ng maayos na lugar at makapagtakip tayo ng balat po. So, lalong-lalo na po pagka tirik na tirik ang araw. Mag-ingat po dapat tayo sa activities natin. Dapat malimitahan natin ang physical activities, lalong-lalo na sa mga pinakamainit na oras ng araw po. Kasi po, um, pag malalo, mas, lalong mas mabigat po yung activity, mas lalo tayong pinagpapawisan, mas malapit po tayo sa heat exhaustion or heat stroke din.
Doc P, nabanggit niyo po yung mga maiinit na oras. Ngayon po ba, ano po ba yung uh, considered na pinakamainit na oras na pwede nating, kung pwede, ay iwasan?
I think nakikita po natin na at pagpatak at po ng ten o'clock hanggang two o'clock P M, nakikita po natin sobrang tirik na tirik po yung araw at this time. And unfortunately, kahit four o'clock P M po, mainit na rin talaga. So I think best for us to be ready at any time of the day po na maarawan. Mas okay din po talaga kung meron tayong dalawang, ay may dala tayong handy na ano, na payong para everywhere we go, mas madali tayong makahanap ng shade or at least mahanap, makahanap tayo ng way para ano, maprotektahan tayo from the sun.
Hmm. Yan po, no, Doc P. Totoo po yan na may mga workers tayo na hindi maiiwasan na under talaga ng exposure ng sun. So napakarami po namin natatanggap na katanungan dito sa Health Check Plus. Meron po dito, Doc P, mula sa isang manager sa isang kumpanya na namamahala sa security staff dyan sa North Luzon. Ano daw po ba ang mga senyales o sintomas na dehydrated na ang isang empleyado dahil sa matinding init ng panahon?
Okay. Actually, dito ko na po ipapasok yung dalawang uri ng heat disease or heat, uh, warnings po. We call it heat exhaustion and heat stroke. So pag heat exhaustion po, ito actually yung mas mild na version niya. Uh, ang kailangan natin makita dito is mga dizziness or nahihilo, pagkahilo po, thirst, sobrang pagkauhaw, uh, heavy sweating, uh, nausea or medyo nasusuka na po, at saka sobrang pagkakahina po. Pagka nangyari po yun, uh, pwede, na, pwede po natin gawin, i-move yung trabahador or nagtatrabaho nating kasamahan, uh, to a cooler area or sa lilim. Pinaka-important important po pag masisikip po ang damit nila, i-loosen up po natin yung clothing, no? And hahayaan po natin sila na uminom ng malamig na tubig hanggat kinakaya po nilang uminom. Tapos, uh, at this point po, mag-seek na tayo ng medical help, lalong-lalo na po kung yung symptoms hindi nag-i-improve, no? Yung heat stroke, ito po yung mas malala. Dito na papasok yung confusion, mali-mali po yung sinasagot sa mga tanong. Dizziness ulit, pero this time it's worse. Makikita niyo po talaga na nakalupaypay na yung patient. Or worse, makita po natin na unconscious po yung patient. Well, at this point po, dapat po tatawag na tayo ng emergency or dalhin na natin yung patient or yung katrabaho natin sa pinakamalapit po na hospital or sa pinakamalapit na health provider na pwede nating ma-contact po.
So at this point, habang wala pa po yung emergency help, uh, pwede po natin gawin is yung mga na-mention ko po kanina, i-move po ulit siya sa cooler area, aircon or lilim kung walang aircon. I-loosen po ulit yung clothes at painom, painumin po ng tubig. Pero at this point, pag, pag unconscious po, pahiran na lang po ng yelo sa buong katawan hanggang maging mas okay yung karamdaman ng pasyente or nung katrabaho po.
Doc P, buti po na paalalahanan nyo, ah, tayo, no, na talagang meron naman po tayong pwedeng gawin kapag na-realize natin or nakita natin ito sa ating mga kasamahan. Pero I'm sure, Doc P, ay tanong din to ng ating mga health checkers, no? Kasi nabanggit natin na pwedeng mangyari nga ito sa ating mga, ah, workplaces, ganyan. Ano po ba dapat yung mga nilalaman ng ating emergency kit, kung meron man, no, na pwede nating ihanda para po dito sa mga heat exhaustion or heat stroke na mga illnesses na pwede nating makuha?
Okay, so for the emergency kit po, I think every workplace naman po, dapat talaga merong emergency kit, yung mga standard na first aid kit po na pang-B P, um, pulse oximeter, para po makita agad natin yung vital signs ng isang patient na nag or ng isang trabahador na nagkakaroon po ng ganitong heat exhaustion. And, um, very important din po na meron tayong malamig na tubig, hindi lang po basta-basta tubig kasi usually po baka pag init, mainit yung tubig, hindi agad makatulong sa patient or sa trabahador, no? Um, meron po sana tayong cool, cool towel or kahit wala pong cool towel, yung pong mga temper, yung nagpapalit-palit po na temperature na cooling aid natin para po mailagay po sa katawan ng tao. Mas okay din po kung meron tayo first aid lang na mga paracetamol na para po sa hilo, mga cinnarizine at betahistine. Uh, ayun po yung mga usual naman na first aid kit na meron tayo sa work.
So narinig po natin mga health checkers na dagdagan natin yung ating mga emergency kit ng malamig na tubig, no, tsaka mga bimpo na pwede natin gamitin kung sakaling nakita natin ang ating kama-, kasamahan ay pwede nang may heat illness na tinatawag nga natin. Ah, Doc, punta naman po tayo sa nutrition and diet. Meron po ba kayong mga ma-advise sa ating mga health checkers na diet and nutrition tips para makatulong laban sa init ng summer? Meron po ba kayong advice tungkol dito?
If mga cold food, cool food po yung papakain natin. So, mga cooling food for hot weather, mga cucumber na pwede po lang ihalo sa malamig na tubig, mga malalamig po na fruits, yung mga pineapple and apple, mga avocado, watermelon, pwede po natin siya ilagay muna sa ref para in the event nakakailanganin po natin siya. Uh, mas madali at mas malamig po natin siyang makakain. So, itong mga to po, mas okay yung pakiramdam pag kinain natin sila, mas makaka-refresh po ito sa katawan natin pag kinain natin sila ng mas malamig. So, I think Usually, yung, yung mga usual food po na fried, mga ku-, mga ano, hindi po muna, i-set aside po muna natin yung mga maiinit natin pagkain. Lalo-lalo na po yung mga maanghang, iwasan po muna natin kasi yung mga maanghang po, pwede po kasi na makapag-aggravate po ng sweating ng mga patients or ng mga tao. So, pwede po na iwasan muna natin para hindi na muna tayo mas maina-, mainitan.
Doc Pae, lagi po sinasabi no pagka mga ganito, liban po dito sa paglalagay ng mga prutas, ganyan na pwedeng palamigin para ma- malamig natin kakainin, laging sinasabi na increase fluid intake. I'm sure tanong din po to ng ating health checkers, no, na ano po ba yung tamang dami ng tubig na uh, i-advise para po hindi tayo ma-dehydrate or para sa mga ganitong mainit na panahon?
Okay, so tama po yung usual natin naririnig ng mga bata pa tayo, yung sinasabi nilang siguraduhin po uminom ng hindi bababa sa walo hanggang sampu na tubig bawat araw. Pero at this point po, mas maganda po, magdala na tayo ng reusable bottle para hindi na natin po na, ah, ano, na may measure, may measure pa kailangan. Kasi at this point po, hindi lang walo hanggang sampu yung kailangan natin inumin dahil nagkakaroon po tayo ng losses. Minimum lang po yung walo hanggang sampu per day. Kasi nga po yung losses natin, kailangan natin i-compensate din. So, pero hindi naman po yung sobrang dami to the point na mabobloat na tayo, yung mga dalawang liter, hindi naman po sa ganun ano, na parang dalawang litro na isang inuman. Mas maganda po, distributed pa rin po yung ano mo, one point five to two liters per day na sa buong araw po. Pero, ah, mas okay pa rin po na yung mga nalulose po natin, papalitan agad po natin para hindi tayo magkaroon ng dehydration. Meron tayong mga electrolyte water. Okay, I'm not in any way, um, ano po kasi, um, affiliated with any of the, may mga electrolyte water po tayo na mabibili sa mga, ano, mga convenience store. Mas okay po na yung electrolyte water din iinumin natin kasi paglabas po ng pawis natin at saka ng ating, um, urine, sumasama po yung mga asin ng katawan natin. So yung electrolytes po na tinatawag, no? So mas okay po na pag nagre-replace tayo ng tubig, electrolyte water, para po kasama dun sa mga nire-replace natin ay electrolytes at sugars na rin po na nawawala dahil sa sweating.
Doc, dagdag ko na rin po sa ating ano, ah, tanong, no, kasi I'm sure tanong din po to kasi nabanggit niyo about electrolyte water and baka po ah, yung iba sa ating mga ah, nan- nakikinig at nanonood na hindi alam kung saan pwedeng makuha ito or baka kulang sa budget, no? Ah, meron po ba kayong advice in terms of pwedeng idagdag sa ating diet para po ma-replenish itong mga asin or electrolytes na tinatawag natin?
Okay. So sa diet po, usually po yung electrolyte makukuha natin siya sa usual diet lang natin, lalo-lalo na po ang sodium, lalo-lalo na po yung Pilipinas, medyo ma- mayaman tayo sa, sa asin po, lalo-lalo pagluluto. Pero ah, kung yung mga potassium po, makukuha natin siya sa mga prutas at gulay na mayayaman din po sa ah, tubig, yung mga banana din po, mga ganon, makukuha natin ang mga potassium sa ganon. Magdadagdag na lang tayo ng prutas at gulay sa dieta natin or sa kinakain natin para sa mataas na konsentrasyon din ng tubig po. Tulad ng yun nga po, watermelon, cucumber, tsaka oranges.
Yan. So pwedeng-pwede naman po pala no, na kung sakali ay magdagdag na lang ng mga prutas tulad ng mga ah, saging, ganyan, no, para mas maging ah, parang ah, mas applicable sa atin mga para sa electrolyte na pag-replenish na ito. Doc P, ang init ng panahon ay maaari ding matinding impact sa productivity ng ating mga manggagawa. Alam naman po natin na um, pagka tumama ang init, no, yung ab- ability natin to do the work, no, at mag-concentrate, mag-focus, naapektuhan din po talaga siya. Meron po ba kayong advice tungkol po dito sa ating mga ah, nakikinig at nanonood?
Okay, so sa productivity po ng mga manggagawa, mga advice ko po siguro po lalo-lalo na po sa mga company owners or sa mga mas matataas na posisyon ng company, mas okay po siguro kung magbibigay or magpo-provide tayo ng malalamig na lugar para sa mga workers natin. Siguraduhin po natin na sapat yung air conditioning or ventilation po ng workplace natin para sa opisina, para ah, kung sakali po pwedeng magpahinga yung mga, mga manggagawa, ay meron silang maayos na pahingahan. Mas okay din po sana kung magbibigay tayo ng sapat na supply ng tubig, maglagay po tayo ng water dispenser. Mas maraming water dispenser po, mas okay para hindi po nag-aagawan sa isang water dispenser ang mga manggagawa. At lagi po sanang hydrated ang ating mga empleyado. Mas okay po sana kung i-adjust natin at this point ang oras ng trabaho. Alam po natin na hindi katulad ng night differentials, wala po tayong pay or adjusted, uh, compensation dahil sa init ng araw. Parang hindi tayo handa sa ganun or usual na merong ganun sa ating company. Ang best po na magagawa natin sa ating mga pa-, ah, sa ating mga manggagawa, i-adjust na lang yung oras ng trabaho para kung o-, kung okay lang po ay ma-, ah, maiwasan natin na ma-, i-expose sila sa mas mainit na lugar. Pero kung wala naman po tayo choice, at least provide po natin na magkaroon sila ng proper shelter po. Ah, mag-okay po sana kung mas mahaba, as ma-, mas maganda yung oras ng break na mabibigay natin. Mas mainit po sana na panahon, mas nararapat na yun ang time na break ng, ah, manggagawa kasi po, ah, at least po hindi sila na-expose talaga sa init ng araw. Ah, Ang pinaka-okay din po na magagawa para sa akin po at this point ng mga mangga, uh, may-ari ng kumpanya or mga kina-, kinatataas or kinauukulan ay magbigay ng proper education. Mas okay po na uh, first hand nating mabibigay sa ating mga empleyado yung edukasyon. Mapalad po tayo kung manonood sila ng health check ngayon, mapapanood nila yung mga tamang payo para sa mga manggagawa sa mainit na panahon. Pero kung hindi po nila napapanood ito, hindi po nila malalaman yung mga dapat nilang gawin. So I think ang okay po na magagawa ng mga may-ari ng company or may hawak na mga empleyado ay magkaroon po ng proper education sa kanila para po hindi nawawala yung ating mga uh, empleyado sa mga dapat pong gawin.
Napakabilis po ng ating oras, Doc Pae. Ah, sobrang importante po talaga kasi nito at sobrang halag, mahalaga, no, tulad ng nabanggit ninyo. Um, huling mensahe niyo po para sa ating mga bayaning manggagawa ngayong matinding init ng panahon.
Okay. Una sa lahat, maraming salamat po sa pag-imbita sa akin dito. At kung meron po akong tatlong bagay na iiwan sa inyo, tatlong H po yun. So, H number one is hydrate. Panatilihin po na nakahydrate ang ating katawan sa mga para, paraan na sinabi ko po kanina. H number two is hide, not literally na magtago po. Hide lang po na mag-hide tayo sa shade. Panatilihin po na nakatago tayo sa mga shaded places at saka sa malalamig na lugar para hindi tayo ma-dehydrate. And three, and number three na pinaka-importante po is health check. I-check po natin yung ating kalusugan bago tayo magtrabaho ng mas, um, mas malala ngayong tag-init.
Panatilihin.
So, saludo po kami sa lahat na nagtatrabaho despite the heat, despite the summer heat. Maraming maraming salamat po sa inyo at hindi po namin, hindi po namin uh, isasawalang bahala ang inyong pagkabayani ngayong panahon ng tag-init.
Hydrate, hide, at health check. Maraming salamat po muli, Doctor Pia Maven Edejer. Mga health checkers, huwag bibitaw. Susunod na ang isa na namang eksperto sa pagpapatuloy natin sa ating wellness tips tungkol naman sa heat break ngayong matindi ang init ng panahon.
UsapangKalusugan sa Health Check Plus. Alamin ang mga payong medikal galing sa mga totoong eksperto. Ang kaalaman ay kapangyarihan. UsapangKalusugan sa Health Check Plus.
Mga health checkers, maaari ninyong balik-balikang panoorin ang ating mga episodes sa Health Check Plus YouTube channel or iscan ang Q R code na makikita sa inyong mga screen. Mag-comment, mag-like at mag-subscribe na rin sa Health Check Plus YouTube channel at i-click ang notification bell para laging updated sa ating mga features. Be a health checker!